Doble ang pagsaka sa kaso sa rabies dinhi sa Central Visayas karong tuiga. Ang maong kasayuran gikompermar sa Department of Health Region 7. Base sa ilang datos, gikan sa 30,000 ka kaso sa rabies sa unang duha ka quarter sa niaging tuig, may kini sa 59,000 ka kaso tuiga sa susamang mga buwan. Apan gipahimugatan sa DOH 7 nga dili kini angay ikabalaka sanglit ang pagtaas sa kaso nunot sa pagtaho sa publiko sa mga mapakan ug sa nagkadaghan nga magpatambal sa nagkadaiyang animal bite and treatment centers. Sigo ni Dr. John Anthony Kahig sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ng VMF pet responsibility ang pagsulbad sa pagsaka sa kaso sa rabies dinhi sa Central Visayas. O oh, saradje la ako masulti ani uh, uh, pet responsibility lang yun gyud hapunta. Kung if ever gali uh, na mga pet dara atong dili na to kalimtan ang pagpabakuna sa rabies kani makahilintan man ni mostly sa atong mga uh, kaubanan dari sa subong na naanay na tay mga free nga mga services sa government nga muhatag ta libre nga bakuna subay niini ini karong adlaw sa Setyembre 28 usab gisaulog ang World Rabies Day hapit 50 ka mga pet owners sa iring ug iro ang nakapahimulo sa libreng anti-rabies vaccination sa DVMF ubos sa Cebu City Government. Gawa sa libreng bakuna batok sa rabies, libre pud ang ligation, deworming, vitamin supplementation, pet consultation ug microchipping. Aduna na po'y gipahigayon nga pagkapon sa iring ug iro sa 400 pesos. Pipilasab ka mga iro ug ito'y nga up for adoption ang gidisplay sa Plaza Subo Grounds. Mapasalamaton ang duha ka pet owners nga si Janelle o Grace nga nakabenepisyo sa maong programa. Thank you kayo sa mga staff sa mga nag nagdumala ang mga doctors nga napasalamaton kay mga libre ra gyud taw ang tanan. Grateful because kanang if magpa-vet man gud kanang ni check sa akong vet ba ang pagpakapon kay tag 7k nya dire kay 400 ra so kanang grabe ang difference so we took this opportunity to come here para so para ko lukap ko mag-uul sa wala nakatambong karong adlawa, sanglit matagwebe sa simana, magpahigayon ang DVMF o kapun ug sa ubos nga presyo sa ilang buhatan. Na atay page, Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries, pwede mo mo contacted to kung kanus ang amo ang uh, online slots para sa Thursday. Every Thursday, kay naatay atay kapun lagit dito, online registration taana. So na ang mga instruction dito sa atong Facebook page. Kini Si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.